Salamat kanina. Tsaka, happy to see you again.
Ako rin po, Tito Raymond.
Alam mo, Princess, simula nung nagkasama tayo dun sa guho, hindi kita iniisip. Naalala ko yung kwento mo tungkol sa yung gaano kahirap yung nawala sa yung tatay dado mo.
Totoo po yun. Pero alam niyo po, kahit nangyari yung lindol, kahit na-trap po tayo doon, kahit papano, nagpapasalamat pa rin po ako. Dahil kayo po ni Ma'am Charlene yung nakasama ko noon. Pakiramdam ko po, parang magulang ko na rin po kayong dalawa ng mga oras na yun.
Oo nga eh. Sana kasama natin si Ma'am Charlene mo. Sana andito rin siya ngayon.
Nakapag-usap na po ba kayo ulit?
Di pa nga eh. Pero siguro pagkatapos dito, hindi ko na palalagpasin yung pagkakataon. Tawagan ko na siya.
Ano pong ibig niyong sabihin, Tito Raymond? Babalik na po kayo kay Ma'am Charlene? Naiintindihan ko po yung nararamdaman niyo. Nakita ko rin po kayo ni Ma'am Charlene ng guho kung paano po kayong dalawa. Pero, paano po si Mama Divina? Mahal niya rin po kayo at umaasa talaga siya.
Princess, kailangan ko maging totoo. Ayoko maging unfair sa mama mo. Aasahin siya pero may iba pala akong mahal.
Huwag kang kikilos at sisigaw!